Yes, hi mga bro, once again, uh, this is Bro Romel in Korea and welcome to my vlog and uh, kamusta, kamusta? So, andito pa rin tayo ngayon uh, dito sa Mokpo City at ito ngayon, wala pa rin akong work kasi nagpapagaling, but kaya masyal-pasyal muna tayo. Ayan, uh, dito tayo sa gitna ng Mokpo City, yan, sa Hadang. Yan. So, dito masarap magpahangin-hangin, uh, sarap magtambay. Ayan. So, sarap magmuni-muni. Ayan, upo tayo. Ayan. Ah, napakaganda ng view. Ganda ng lilim ng hangin. Ayan, ayan yung background ko. Ayan yung view ko. Ayan. So, ayan eh, namatay yung fountain eh. May fountain dyan mamaya eh. So, sarap magtambay dito. Ayan, ganito kasi walang init masyado. So ganito dito sa Korea mga bro, no, alim, dahil sa sobra ng mga sobrang busy ng mga tao, uh, walang uh, time para yung sinasabing katulad sa Pilipinas na pag wala kang pasok, tambay, kasama mo yung mga tropa, ayan, tambay agad, magiinuman agad, magtagay agad. So dito sa Korea, pag wala kang pasok, ikaw lang mag-isa ang walang pasok. <laughs> Kasi halos lahat dito busy sa trabaho. Like for example, ako wala akong pasok. Yung mga katropa, ayan, paano mo sila mayaya na, okay, tambay tayo doon, kape tayo, kain-kain tayo ng konti, inom ng uh, kape, ayan. Magkwento-kwentuhan, ang sarap ng hangin. Wala, hindi mo magagawa yan dito sa Korea kasi lahat na tao rito busy sa paghahanap buhay. Kasi syempre, may mga responsible, responsibility tayo na dapat bayaran uh, every month, tapos every day, kailangan nating makasurvive, ganun. Ganun ang buhay abroad, ganun ang buhay sa paninirahan mo ng maninirahan dito sa abroad. Kasi ang mindset kasi ng iba dyan sa Pilipinas, no? Like for example, ah, abroad dyan si Dingboy. Ang tingin sila, ang tingin agad nila dyan is uh, maraming pera, pwedeng hiraman. Ayan, di ba? Kung kung di mapagbigyan, madamot, di ba? Ganun ba?
Kasi nga, ang mindset is abroad kasi. Diba, abroad. Hindi nila alam na ang abroad is uh, yung pera namin, tama lang din sa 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 family namin, sa pangangailangan namin. Hindi pa nga kami nakakapundar ng uh, uh, sarili namin bahay sa Pilipinas. Kasi nga, we are busy doing things here abroad na makasurvive din kami every day, makasurvive din kami every month. Ganon, ganon ang buhay. No? So, kumbaga yung pinaka-savings is uh, napupunta na sa mga insurances, no? Doon na napupunta. Kaya ang monthly nababayaran is marami, maraming tax, maraming, kumbaga ang tawag dito is puhum. Kaya sa mga mindset ng mga Pilipino na nandyan sa Pilipinas na nagsasabi na lahat ng mga abroad ay may pera agad. Uh, hindi po. Hindi po lahat. Ayan. Siguro may mga iba na mas malaki yung trabaho nila, malaki yung sahod, tapos nakapag-ipon ng maayos. Pero although, hindi rin masasabi kasi dito sa Korea, ang sa Pilipinas, sabi, tingnan natin. Sa Pilipinas, magkabahay ka, magkape, magkakotse ka, magkakaroon ka ng sarili mong ano, lupa, lahat na yon. Eh, yun na yung sukatan para sabihin, oh, may kaya yan. <laughs> Sa abroad, hindi. Sa abroad, may bahay ka na maganda, halimbawa, yung apartment, pangalawa, meron kang sasakyan na maganda, at saka ganon. Hindi yan uh, sukatan para sabihin may kaya. Umpisa yan ng stress kasi babayaran mo yan. <laughs> Ang dami mong babayaran monthly. Kasi installment yung mga yan. Maraming mga bagay na hindi alam yung sa Pilipinas. No, katulad niyan, kami, pag nagkasakit kami, oh, katulad ko, na nagkaroon ako ng injury sa tuhod, na nagkaroon ng tubig, hindi ako makapag-work ngayon. So, walang work, walang trabaho. Walang work, walang <laughs> trabaho. Syong. Walang work, walang, walang kita. Sino ngayon yung tutulong sa amin? Samantalang, minsan kami, kami pa yung, uh, like for example, magbibigay sa Pilipinas, yung mga abroad, mga O F W, pag may nangangailangan doon, pag hindi mo mapagbigyan, magagalit, or uh, hindi, hindi man sa akin, kundi sa ibang mga uh, tao na gano'n ang sinasabi sa amin na pag nag-uusap-usap kami. So, ayun. I am blessed na sa family ko is uh, by the grace of God, no? Walang masyadong uh, problema yung financially, kahit kay misis, no? Uh, kaya ganun. Kaya minsan yung ano namin, yung yung kita namin is talagang sakto lang para sa sa family namin kasi grabe din ang gastusin dito. So ayan. And so once again, this is your Bro Romel in Korea na nagsasabi na happiness is not just about getting all what you want, but it's about enjoying what you have. God bless everyone.